Nilipat ko siya sa maliit na pot, oh. Dumi nga ng sahig, oh. <laughs> Linisin ko pa yan mamaya. Basang-basa. Ito naman, binubuhay ko kasi namatay na siya. Buti na na okay na, oh. Ako sunflower. Gumamela. Ang haba ng gumamela. Ang pang good luck dito sa ano, pintuan. Ano ko siya. Basa pa yung sahig. Gawa ko araw-araw, sis. Ayan. Tinanim ko siya. Bulaklak yan. Yung sampagita. Ito naman yung snake plant. Ito, ano, may ano na yan, bulak. Kaso lang, kulang yung lupa. Kaya, cut ko siya. Tapos nilipat ko sa ibang pot. Ito naman yung lemon ko. Binuhay ko siya. Oh. Kakaano lang, bagong dahon niya. Nilagyan ko siya ng abono. Ito sa taas. Kukunin ko pa itong mga ano, hindi pa ko tapos. Mamaya na to anuhin ko. Eh, parang fertilizer lang ba yung i-ano natin? Yung mga namamatay na dahon. Lagay ko siya dyan para pag malanta na, siya naman papalit. Ganun. Akasya na maliit. No? Parang bonsai lang siya ba, no? Yan lang po sa ngayon. Good morning and always think positive lang tayo sa buhay. Maglilinis pa ako. Dami ko pang linisan. Basa pa. <laughs> Bye!